Yan mga ka-ride, meron tayong C T one hundred dito, Bajaj C T one hundred. Na ang issue niya, ang problema ng motor na to ay ito. Yan. Yan ang problema niya. Ngayon, nag-adjust na siya dito, mababa na yung adjustment. Ayan o, napakababa na. May clearance. Yun. Ito, bubuksan natin tong side na to. Titignan natin kung ano yung naging problema nito, bakit umi-slide. Ayan o. Ayan. Lalo pag binigla mo yung kick, hindi na siya kumakapit. Okay, kalasin natin tong clutch side mga ka-ride. Let's go. At yan mga ka-ride, nabaklas na natin itong clutch side ng motor na to, yung C T one hundred na ginagawa natin. Kung mapapansin nyo, yung langis is malaputik na, tignan nyo. Sobrang, ano? Sobrang itim nung langis. Indikasyon niya na uh, mainit yung ano nung motor na to. Nang dahil sa, eto, to, to. Ayan o. Slide na siya. Nagkaroon na ng kayod yung clutch hub. Clutch hub tong ano na to mga ka-ride. Tapos ito, clutch wheel. Ito. Bale, papalitan na natin itong dalawang to. Kasi kung hindi natin papalitan yan, magkakaroon ulit, masusunog ulit itong clutch lining. Ayan. Yan. Bale, kaya hindi, ano tong motor na to, hindi matadyakan. Dahil dito sa clutch hub. Ayun o, may kayod na. Ayan, kaya pag ganito yung nangyari sa motor nyo, hindi nyo na masipa, lusot yung ano, parang loose compression. Hindi. Kasi once na tinadyakan nyo, ayaw umikot nung sigunyal. Lusot lang nangyayari mga ka-ride. Ito, papalitan natin to ng clutch lining, tsaka clutch wheel, clutch hub. Ayan. Ayan. Linisan muna natin to. Ayan. Tapos may bushing yan dyan. Ito. Tapos washer dun sa loob. Okay, linisan muna natin to.
Yan mga ka-ride, nalinis na natin. Hihintayin na lang natin yung clutch wheel, clutch hub nito. Ayun. Tsaka yung lining. Wala, wala pa. Ayun, assemble na natin pagkatapos. Pagka dumating na yung pyesa natin. Ito C T one hundred eh. Okay.
A few moments later.
Yan, ito na yung mga papalit natin pyesa no, mga ka-ride. Ito yung gasket. Yan. Tapos ito yung clutch wheel, clutch hub. Bale, replacement na ginamit natin para makatipid yung customer natin. No? Yan. Gasket. And then, ang ginamit kong lining is original. Ayan. Ito. Original na badya. Ayan, kabit natin mga ka-ride. Let's go.
A few minutes later.
Ayan mga ka-ride, okay na itong uh, clutch wheel, clutch hub C T one hundred na ginawa natin. Ayan. Okay na, napapadya na masama. Ito, yung pinaka-stud putol. Ayan o. Sa sobrang init, bumigay na yung tornilyo. Kaya, pero okay na to. Pagka ganun mga langis mga ka-ride, makikita nyo pag nag-change oil kayo is sobrang itim at malaputik na. Asahan nyong slide yung motor nyo. Tapos sinusunog na nyo yung langis sa sobrang init ng lining. Ah, naapektuhan yung langis natin mga ka-ride. Yun, pag nag-change oil kayo, yun lang. Malalaman nyo na sa kulay ng langis kung slide yung motor nyo. Okay na to, C T one hundred, bali kakalasing ko ba to? At medyo hapon na. Wala na tayong mapagpatanggalan na ito, yung stud dito. Okay na mga ka-ride. Babush. Okay, peace out.